Hello mga KaTOTO, mga KaTOTO, magsa-survey tayo. Titingnan natin kung ang mga KaTOTO na ito ay tunay na Pilipino. Ito mga KaTOTO. Ay, Katotong Maria Eduarda.
Asunta.
Ah, subukin ko kung talagang Pilipino ka. Harap ka sa camera. Harap. Oh, may ilang region ang Pilipinas?
Hoy!
Oh, hula.
Ano may region?
Ay, nako. Oh, dali na.
One, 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 two, three.
NCR.
Oh, dali. Diyan tayo eh.
Teka muna, kumakain ako ng galunggong eh.
Oh, pito ba? Sampu ba?
Hindi, teka lang. Region 1, Region 2, 3, 4, 5, 6. Ilan?
Seven. NCR.
May card region pa ah.
Oh, dali na.
Oo, may car, may Calabarzon pa. Teka muna, erase.
Sige, sige na.
Erase.
Ay, dali. Habang nag-iisip, ma- masaya nga eh. Dali. O, s- mag, mag,
Teka mo, bakit naman?
Hula ka na lang.
hula na lang.
Hindi, minibilang ko pa eh.
Ay, hula na lang. Pampatagal ka naman.
Ano ba yan, mape?
Hmm.
Mape ba yan?
Ah, dali na. Labindalawa ba? Labing anim ba?
Lab- Labindalawa ata.
Ah, lab, oh, labindalawa. Ah, mamaya natin sasabihin ang tamang sagot. O kung labindalawa, magbigay ka, anong region ang alam mo?
Ayoko, ikaw may kodigo ka dyan.
Oh, ito, oh, sige na. Oh, ano na lang. Ah, dito na lang tayo sa ano, sa sa South.
Teka, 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 change topic.
Ah, teka, wait. O sa car na lang.
Calab Calabarzon?
Anong anong mga Oo, sa Cordillera Administrative Region.
Car!
Ayun ba?
So, oo.
Car. Kotse?
So ano-ano 'yon? Lima 'yon. Ano-ano?
Ayoko nga ng ganyan tanungan.
O bibigyan kita Abra. Ano pa?
Benguet.
Benguet.
Oh, tama. Ah, ano pa?
Ano pa?
Ifugao.
Ifugao, Baguio.
Oh, ayun. Mountain Province, ang Baguio.
Mountain Province. Oo.
Ay nako, Maria Eduarda, kinakailangan mo ibalik sa
Ayoko na lang, alis na ako.
ano ba? Ano ba? Ano ba subject yun?
Teka nga mo. Ako'y matitinig sa'yo.
Hello mga KaTOTO, ito si Tito A. O, magbigay ng region sa Pilipinas. Anong region ang alam mo?
A, B, C, D daw.
Region 1, Region 2, Region 3, ano ba?
ABC. Region 3.
O, Region 3. O kung Region 3, ano-ano yon? Kung talagang Pilipino ka, Tito A.
Mm.
Ano-ano yon? O taga dito ka.
Region 3, Pampanga.
Aurora.
O, ano pa?
Nueva Ecija.
Nueva Ecija.
O,
Oh?
Mm.
Region 3 ba?
Oo.
Oo.
o ano pa?
Bulacan.
Pito yon.
Zambales, Bulacan, Tarlac,
O,
Pampanga.
Tarlac, Pampanga.
Pampanga,
o ano pa?
Laguna,
Oh, ano pa?
Oh, ano na yan? Kompleto na yan.
Ay nako, katoto, tunay ngang Pilipino siya. Tingnan nyo na lang sa kulay, oh.
Ay!
Mga mga katoto, nagsisitakbuhan sila. Hindi hindi nila alam yung mga region. Mga katoto, may ibubulong ako. Hindi sila mga Pinoy. Nahihirapan sila, nagtatakbuhan sila eh. Uh, Enchong Dee.
Wala akong al-
<laughs> Alam mo ba yung Bangsamoro, Bangsamoro Autonomous Region? Narinig mo na yon?
Sa Mindanao.
Oo. So may lima may limang region yon. O ano-ano yon?
Hindi ko alam. <laughs> Wala akong alam dyan.
Oh, hindi ba Tawi-Tawi yung isa doon?
Hindi ko hindi ako familiar doon.
Oh, o siya ano na lang alam mong region?
Wala, sandali lang.
<laughs> oh, sa ano na lang, Mimaropa region.
Opo, ano ba yung mga pinagtatatang mo na yan?
Nako, bahala ka dyan.
Oh, ano na yon? Hindi ba Marinduque yon?
Marinduque.
Oh, ano-ano na? Enchong Dee.
Ito ba yung pinagkainan natin?
Occidental Mindoro, Oriental
Oo, ako maghuhugas ng plato.
Uy, lumabas ka muna.
Mindoro, um,
Hindi na po
Romblon,
Mima, Mimaropa Region, Marinduque Occidental Mindoro,
nakasagot si Enchong Dee.
Ay, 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 ay.
Romblon,
Oriental
Ito, akin na nga
Palawan.
Mindoro,
yung kodigo niya.
Oh.
Palawan.
Ah, mga katoto, subukin naman natin to.
Oh, Orient.
Ito, Miss Gapan daw to. So, tingnan natin kung talagang Miss Philippines siya. <laughs> So, ano ang Region 5?
Ko alam.
Hindi ba Bicol Region yon? So, ano, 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 ano yung nasa Bicol Region?
Ano yun? Ayun yung magaling sa ano, sa history. Ano ba sa Bicol?
Ha? May lima, lima. Hindi ba Albay yon?
Tama ka doon, tama ka doon, KaTOTO.
Oh, ano pa?
Albay.
Ano pa? Tapos,
Ano pa?
Pass.
Pass! Call a friend! Babe, sagutin mo!
yung, yung home ng mga butanding.
Babe, sagutin mo!
Cebu.
Kaya nga, ano ba eh? Oh, yeah, yeah, yeah.
Oo, ito. Ito po yung ano niya, call a friend niya. O, ano na yung Bicol region?
Naga, Albay.
Camarines Norte, Sur,
Oh, Camarines Norte, Sur. Naga, Albay.
Catanduanes, Masbate.
Wala naman yata yung naga.
<laughs> Sorsogon. Ay nako.
Ay, nako.
Ayan, wala.
Ay nako, mga katoto.
Wala nga. Tanong ng question.
Hirap na hirap sila. Dapat sila ibalik sa grade 6. Oh, di ba dapat.